Klase isa.
Palagi naman. Sabing gayon. Oy, ari pag inilagay niyo sa basket, ay sa ibabaw ang cake at baka inyo mabalot sa ilalim.
Makalimot.
Oo, baka makalimot.
Saging.
Saging at cake ang nasa ibabaw. Ang sa ilalim ay suman at mga bote.
Masama ay maganda.
Dahil pera ko yan.
Ay sabi,
Baka basta na mailagay, baka bago dumating sa pagdadala, hindi durog na ang cake.
Hindi, ano lang to, wire.
Hindi na extension, wire na lang.
Yun na, yun lang. Kaya naman. Pwede na.
Okay na?
Ano ka? Saan?
Si Bebe, si Bebe natin.
Yung.